Kaya mga boss, uh, ito yung continuation doon sa aking naunang video na Barako three. Uh, isang araw pa lang ay hindi na gumagana yung electric start mga boss. So dito mga boss, uh, check natin doon sa gamit yung scanner or your diagnostic tools kung ano nga ba yung lalabas. Kasi sabi ko nga, uh, pag sinalangan natin wala siyang trouble code. So yun mga boss, uh, ito yung pinakamabilis na paraan, makikita natin kung meron talaga. Tapos yun mga boss, uh, ito pinapakita ko lang sa inyo kung magkaganito man yung barako ninyo. Uh, ito lang yung mga step by step na gagawin. Uh, pagka na visual check natin, salang natin sa diagno- diagnostic tools, then kung wala man, uh, magkakaroon tayo ng uh, uh, step by step na pag-check sa mga linya or sa mga sensors. Ganun lang yun mga boss. So ayan mga boss, read fault code. Ayan oh, walang lumalabas mga boss. Ibig sabihin <laughs> wala talaga siyang trouble code. So dito mga boss, testingin uli natin kung kasi meron talaga minsan itong lumalabas sa kuryente kapag ka pinapagya-, pinapadyakan. Pero minsan wala rin talaga, kaya bigla siyang namamatay. Kaya yon, medyo matrabaho ang pag-check uh, nito kasi iisa-isahin nga natin. Kasi intermittent yung kanyang power doon sa kanyang ignition coil. Kasi minsan meron nga, minsan wala. So ito, tetestingin uli natin mga boss. Kasi doon sa naunang video, tinetesting natin wala siya. Pero nagkakameron. Dito mga boss, yan medyo madilim na, makikita natin kung i-spark siya. Kasi pag umispark yan mga boss, aandar yon. Ang problema nga mga boss, pag umandar, titirik na. Yan, oh, sa pagsipa, nagka-oriente, pero nawala kapag ka electric start. Yun, yun ang problema nito mga boss. Basta aandar siya kapag ka sinipa mo't may kuryente, pero mamamatay din. Tapos wala siya sa electric start. So yun, yun ang hahanapin natin mga boss. Pero sinalang na nga natin, wala siya. Ibig sabihin mga boss, uh, <laughs> mag-iisa-isa tayo ng connection nito muna. At tapos may isa pa akong napansin dito mga boss. Kapag ka pinapadyakan mo ito at nagkameron ng kuryente, tapos biglang nawala, iilaw na naka-steady yung check engine niya mga boss. Pero kapag ka in-scan mo, wala din siyang lalabas. Ayan mga boss, oh, umiilaw siya kahit, uh, i-electric start mo, dapat yan ay mamamatay ay. Yun, nagpipermanente minsan yung kanyang check engine. Pero kapag ka nakapermanente nga, tapos in-scan mo, wala pa ring nalabas.
Oh, ayan mga boss, oh, wala pa rin, no trouble <laughs> code, wala. Kaya ibig sabihin mga boss, medyo ma-, matrabaho ang pag, ah, gagawa nito, pero hindi naman siya kum-, nakakabahala gawa ng, ah, hindi naman sisira ito ng yung malaki ang sira. Gawa ng bago ito mga boss ay, ah, yun, ayan oh, nawala na naman. Kaya pag tinesting, wala talaga. So yun, yun <laughs> yung mga, ah, na-testing ko rito ay Barako three na ito. Kaya ang gagawin ko muna mga boss, sa sunod na video naman, abangan nyo uli kung paano ko ginawa. Basta sunod-sunod lang. Ah, kung meron nga kayong Barako three, ah, yun, sundan nyo lang yung video mga boss kung paano natin ito troubleshoot at kung paano natin makukuha sa sunod na video yan mga boss. So yan o, pinapakita ko uli sa inyo mga boss. Tinesting uli natin, no trouble code. Tapos sa mga connection naman mga boss, ah, tulad dun sa isa nating, ah, subscriber, ah, sabi ni Sir Rampage D I Y Moto T V, dito mga boss sa ignition coil. Ayan mga boss, oh. Ah, di kaya sa wire ng ignition coil galing E C U. So yan mga boss, chinek natin, pero wala pa rin siya mga boss. So, ah, basta iisa-isahin natin ito. Tapos yun, i-update ko na lang kayo mga boss kung ano nga ba ang problema talaga nito si Barako three. Basta ito mga boss, pinapauna ko na, hindi ito malala. At doon sa may mga bagong ang Barako three, kapag ka nagka-problema mga boss, report nyo agad sa dealer, sa Kawasaki Service Center, or pwede rin sa akin mga boss, message nyo lang ako. Ah, hindi tayo magdadalawang isip na tulungan kayo. Hanggang dito lang mga boss, at maraming salamat.